Tara guys, ako ay mag-blower ng aking buhok para naman hindi siya masyado buhaghag.
Jurisdiction ng mga bansa para hindi instructions for being free, Mr. Duterte.
Ma'am, presidente ako. Nagagastos ako sa gobyerno. Bakit ako nagbuhat ng putang ina niya? Eh kung yung pera yung ipatawag ko sa TV, bigay ko na lang doon sa mga tao doon sa kalamidad.
So, gamit nga pala ito ng anak ko, kaya nakikigamit din ako.
Walang trabaho.
Pakialam
Wala naman pakialam doon sa kriminal, ma'am.
So, thank you for
Kung pakialam sa kriminal kung saan nila i-serve yung gobyerno.
Well, Chair, for the record,
So guys, tingnan yung pagkakaiba.
You make the rules for tayo.
Pagkakaiba ng blower at saka yung wala pang blower.
Yes, Mr.
Kung ang gusto nila
Chair.
O, diba?
mangyari, doon sila sa impyerno at doon tayo.
So, dito naman sa kabila.
Well, Mr. Chair, wala namang jurisdiction ng Senado sa impyerno. Dito lang sa bansang natin meron tayong impyerno.
Kaya doon tayo pupunta.
Well, wala po ako nabanggit na pupunta ng impyerno, ha. Pero Mr. Chair, ang punto lang nito ay nung magsisimula ang kasuhan, police operation, drug-related police operation, supposed to be, at sinabi ng mga resource person, meron pong
Birahin ko na, ma'am.
Maingay lang siya.
operation, contempt court,
Malakas yung ugong niya. Meron pa tong lalakas. Mahina lang kasi kanina.
pag implement ng anti-drug operation. So, the premise is na na-arrest na
Nakakabingi lang. <laughs>
Chair the case. Well, Mr. Chair, as a final I hope and I'm asking that the Department of Justice dahil
What?
At saka mainit siya.
ang para sa legal na malaman tayo, kasaysayan ng nangyari ng
Nagtataka ako, ano, sa Justice Department, hindi pa nag-file ng kaso kay Attorney. Tapos ako na, matagal ako mapatay ng tao magpasok sa ng file ng kaso.
Mr. Chair, I never advocated any control the
Okay, for the record, Mr. President, wala, for the record,
For the Opo.
huwag na tayo magkama dito at all
Mr.
For the record, Mr. President, wala akong naawa ako dito sa mga pulis. Sa totoo lang, naawa ako sa mga pulis sa sundalo. Kaya ako akin time and time again. Pagka
Operation.
Kung ano nangyari sa amin, ma'am, I'm emotional because I've been longing this particular Protektado kaya sila basta in the convenience of duty,
So, tingnan mo naman yung pagkakaiba ng blinower at saka yung kaninang hindi pa naboblower.
Trabaho.
Di ba, guys? Maayos.
Pero alam nila ang mga pulis na pumasok sa dating senador. Alam nila yung pulis nila, pinatay ko. Thank you, Mr. President. Ako po may tanong din. Pinag-aralan namin yung, pinanood namin yung mga footage ninyo, yung president-elect, presidente. Yung meron kayong sinasabi yung award, yung amount, tapos sasabihin niyo parang may encouragement na pumatay, patayin sa kriminal, pero dinugtungan niyo marami sa dulo ng lalo na kung nalagay sa
Okay, we're done.
So, wait, ito na po yung tanong ko.
Tara na guys, mapalengke na tayo.
Hindi niyo ba ako concern na
<laughs> Nag-blower ako para lang mamalengke.
Sa'yo, kausap
Good morning, guys! Ngayon nga ay mapalengke ako. Pupunta ako ng palengke para makabili ng ulam. Kasi nagbigay yung anak ko kagabi ng pambili ng ulam. So titingnan natin guys kung ano ang mabibili ko. Mura lang naman siya, yung mga hindi naman bongga. So aalis na ako guys at pupunta na ako ng palengke. So bago ako bababa guys ay magsa-sign of the cross muna ako para naman ligtas tayo sa ating paglalakad. At iligtas din tayo sa mga masasamang loob. So okay guys, bababa na ako. Wala ka nang suha, kuya? Naubos na. Magkano sa kamote? 60.
Oh, 5-5 lang kalahati. Oo.
Dahil sa aking lakas, dahil sa aking karunungan, natamo ko ang tagumpay. May mga ganyang nagpapahayag, nagsasabi, sapagkat yun ay natural na.
Kuya, bayad. Magkano ang kalamansi? Ha? Asan ang 10 dyan? Isa nga. At saka sibuyas, tsaka bawang.
20 rin sibuyas.
<coughs> Ano lang, yung may 10 ba?
Ito.
Sige, yun lang.
Tapos bawang, 10.
Oo. Magkano na yan? Sili. Yung taglima lang. Ha? Sige. Magkano? Kamatis.
20.
Walang tag-10. Sige. Magkano na yan? Saan ang 60 na kilo dyan, te?
Lahat po yan, ma'am.
Ah. Di ba 50?
Ano po kasi?
50 na lang. Ganda oh, kulay violet. Tapos ano naman yung binalatan ah?
Ah, dito po yan.
Ano yan? Binibenta rin?
Opo.
Magkano?
Ganon din po, 60 kilo.
Pero mas gusto ko violet. So guys, pupunta ako dyan. Mabili ako ng isda. Video.
Ay, opo. Nag-vlog ka, ma'am?
Ah. Yung maliliit lang ang pipiliin natin kasi para mas marami.
Ay, opo, ma'am.
Bumili ako dati ng ano, ng yung kulay dilaw na kamote. Ay, matubig.
Opo.
Hindi siya, ano,
Tapul. Ito po, ma'am, dilaw po yung laman nito.
yan. Yung dilaw ba ang balat nung nakaraan?
Opo. Yan po. Ay, wala na po kami nun, ma'am. Naubusan po.
Sino yung tindera niyan? Ayan siya.
Ako po, ma'am. Ako po yung tindera niyan, ma'am. 60 lang kilo, ma'am.
Sabi ko, video, video, video pa naman ako kasi vlog ako eh.
Maganda po yan, ma'am. Bago po.
Ay, maganda to, te. Bili ka na. Mga magkano kaya?
Sige, ma'am. Kilohin po natin. 61.
61?
Oh, yes po, ma'am.
Okay na yan. Pang ano yan.
60 na lang po.
60 na lang.
Opo.
Salamat. 61. Ayan po guys, bumili lang ako at may bumili na rin na isa si Ate Bing. Damihan mo, Ate Bing.
Actually, ma'am, first day ko magtinda ngayon.
Talaga?
Oh, yes po, ma'am.
Wow, swerte mo. Maubos agad yan.
Salamat, ma'am.
Dalawa ba naman kaming Ate Bing, oh. Tingnan mo.
Opo. Sana nga po, ma'am, maubos po agad eh.
Ay, ubos yan agad.
1, 2, 3, 4.
Ano, Tay? Okay ka lang dyan? <laughs> Wow, ang sarap niyan.
May sandahan lang, 50, 50 lang sa dito.
Tilapia, Lor. Tulingan.
Ano sa'yo, Mars?
Wow, ang sarap niyan sa bawan, no. Gandang isda. Anong isda yan?
Luro.
Ha?
Luro. Dito ka, mulmul.
Loro? Ha?
Mulmul.
Mulmul?
Ngade ang gata.
Ha?
Gata.
Ayan. Magkano? Tagpera dito?
160 na yan, Mars.
160. Ano lang, kahit dalawang piraso lang.
Ilang piraso daw pa?
Kasi kami lang naman mag-asawa ang kakain.
Yan di, 50 lang.
Ang ganda ng tuyo mo.
50 lang yan.
Ha? 60?
160. 160 lang.
Isang kilo ka. Asa na?
Magkano kaya tong dalawa?
109, Mars.
109?
Eh.
Sakto na lang natin 100 para walang ano.
Boss, eh, boss.
Boy, Ate, ilabas mo yung motor, boy. Ate mo kita Timenda.
Magkano, Mare?
Ayun. Doon sa may barangay.
Oh, hindi na rin.
99?
Pwede, pwede. Kano na yan, Mark?
90 na lang yan, Mare. Salamat, ah. Baka gusto mo 85 na lang. <laughs>